Okinawa.
Magandang hapon mga kabrader. Nandito naman tayo sa bagong video natin. Pasensya na mga kabrader, matagal akong hindi nakapag-video ng mga motor kasi nasira kasi yung ano ko, yung cellphone ko. Kaya magsimula naman tayo mga kabrader. Mayroon akong customer dito mga kabrader, XRM125. Mausok, bagong galing sa shop mga kabrader, pero ang usok niya, kaya pala mausok mga kabrader, ito yung sira niya, ring, ang piston ring niya. Ito mga kabrader, oh, ang kanyang piston ring. Kaya pala malakas ang kanyang usok. So tiningnan ko yung ring niya, mga use na mga kabrader ang inilagay. Ito, tingnan mo mga kabrader ang gap niya, oh. Oh, paano hindi mag-usok yan, oh. Bago ang piston mga kabrader, pero ang piston ring na kinabit nila parang used na, kaya mausok. Ang lakas ng usok mga kabrader. So hintayin nyo lang mga kabrader, i-assemble ko yung piston ring at saka ikabit ko na mga kabrader. Okay mga kabrader, na-assemble ko na mga kabrader yung ring. Sa pagkabit naman ng piston ring mga kabrader sa piston, tandaan nyo mga kabrader, ito yung tinatawag na expander. Pagkabit nito mga kabrader, dapat yung gap niya, tingnan nyo yung gap niya, oh. Ito, dapat nasa ibabaw siya mga kabrader, huwag sa ilalim kasi madali siyang mausok ulit. Para iwas usok mga kabrader, dapat malaman mo kung paano mag-assemble ng piston ring. Ito mga kabrader, ito yung expander mga kabrader. Oil ring, ito yung oil ring. Ito yung ano niya, oh.
Yung piston ring na nasira mga kabrader. So ito na yung bago mga kabrader, na-assemble ko na. So hintayin nyo lang mga kabrader, update ko kayo mga kabrader pag naikabit ko na. Ito na mga kabrader, na-assemble ko na yung head. Naikabit ko na yung cam niya. So kabit na lang natin sa block niya mga kabrader. At saka update sa pag-andar mamaya. Okay na mga kabrader, na ikabit na natin ang head at saka block niya mga kabrader. So i-try natin mga kabrader, paandarin natin kung may usok pa. Okay na mga kabrader, napaandar na natin ang motor na pinalitan natin ng piston ring. So salamat mga kabrader. Hanggang sa muli mga kabrader, God bless sa ating lahat.